Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, alamul jin wa shayatin, ang daigdig ng mga engkanto at mga demonyo. At tinatalakay pa rin natin yung kanilang mga katangian. Alhamdulillah. Ngayon, sa mga katangian ng mga jin, kabilang dito, yung tungkol sa kanilang mga mabubuti at masasamang mga katangian. So, nung nakaraan, yung huling natalakay natin, kasi matagal din hindi tayo nakapag, ano, pagtalakay tungkol sa jin, yung tungkol dun kay Omar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, na meron siyang narinig na nagsasalita, na naghihimok sa mga tao na sundin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sundin yung nagsasabi ng la ilaha illallah. Na yung sinasabi nung tinig na narinig nila, yung sinabi ng tinig, Ya Jalih, Amrun Najih, Rajulun Fasih, la ilaha illallah. So sinasabi ng tinig o masamang tao, ang kaligtasan ay nasa isang tao na mahusay magsalita at kanyang sinasabi, la ilaha illallah, walang Diyos na marapat sambahin liban kay Allah. At ito ay naiulat din ni Imam al-Bukhari. Sa ipinaliwanag ni Ibn Kathir rahimahullah, sa nga yung mga jin, sa merong nga mabuti, merong masamang jin, at maring itong nagsalita na ito ay mabuti o mananampalatayang jin, at yun ang naging paraan ng kanyang pag-aanyaya patungo kay Allah. Pero hindi palaging ganito. Okay? Ang mga mananampalatayang jin, hindi sila nakikialam sa mga tao. Kung meron mang jin na lalapit sa inyo, o magpapakita sa inyo, magpapakilala, mas malamang yun ay demonyo. Mas malamang yun ay demonyo. Diba, meron lalapit sa inyo na jin, mas malamang na yun ay demonyo dahil ang mga jin na mananampalataya, hindi sila nakikialam sa mga tao.
Si Ibn Kathir rahimahullah, sumunod na nabanggit dito, qala Ibn Kathir fi tafsiri suratil Ahqaf ba'da an saqa hadal hadith. Sinabi ni Ibn Kathir rahimahullah doon sa kanyang tafsir ng Suratul Ahqaf, nabanggit niya itong hadith na ito. At ito yung version o yung kumbaga pagkakalahad ayon kay Imam Al-Bukhari rahimahullah. Faqad rawahu Al-Bayhaqi min hadith Ibn Wahab binahwihi. At naiulat din ito ni Imam Al-Bayhaqi mula kay Ibn Wahab sa kanyang sinabi naman, thumma qala wa dahara hadhihi riwaya yuham anna Umar radiyallahu anhu binafsihi sami'a as-sarikh yasruku min al-ajli alladhi dubih. Na naiulat dito sa iniulat ni Imam Al-Bayhaqi sa parehong kwento pero iba ang pagkakalahad, na narinig mismo ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu yung tinig na nagsasalita mula doon mismo sa kinatay na tupa. Mula doon mismo sa kinatay na tupa. Mula doon niya narinig ang tinig na yon. Mula roon niya narinig ang tinig na yon. Pero itong hadith na ito, itong version na ito ay daif, at yung sahih, yung version ni uh, Imam al-Bukhari rahimahullah. At ganyan din dinugtong dito, wasairu riwayat tadullu ala anna al-kahin huwa alladhi akhbara bidhalika an ru'yatihi wa sima'ihi wallahu a'lam. At gayon din, naiulat sa iba pang mga ulat na yung yung kausap ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu na manghuhula, di ba bago na iulat yung nangyari na yun, ay may kausap si Umar bin Khattab radiyallahu anhu na manghuhula, at iniulat din na yung manghuhula na yun ang nakaranas nito, na narinig niya ang tinig na nagsasabi na sundin nila ang tao na nagsasabi ng la ilaha illallah. At ang manghuhula na ito nakausap ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sinasabi, wa hadha ar-rajulu al-kahin huwa Sawad bin Karib. Ang pangalan niya ay Sawad bin Karib. Sa isa pang ulat, iniulat naman ito ni Abu Sa'id al-Khudri mula kay Abu Sa'sa'ah.
Inni araka tuhibbul ganam wal badiyah. So sinabi raw ni Abu Sa'id al-Khudri sa isang lalaki na nagngangalang si Abu Sa'sa'a, tunay na nakikita ko na gustong-gusto mo ng mga tupa at gusto mo ang mga ilang na lugar. Gusto niya doon sa malayong lugar na doon siya nananatili. Hindi siya tumatambay doon sa lugar na matao. Mas gusto niya na siya ay nag-iisa. At sinabi, Faida kunta fi ganamika aw badiyataka fa'adanta lis-salah fartafi sawtaka bin nida. So nag-ipinayo ni Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu doon sa tao, kapag ikaw ay mag-isa, kasama mo ang iyong mga kambing doon sa malayong lugar at ikaw ay nag-adan para sa sala, lakasan mo ang iyong boses, fa innahu la yasma'u mada sawtil muaddini jinnun wala ins wala shay'un illa shahida lahu yawmal qiyamah. Bakit daw kailangan niyang lakasan yung kanyang adan kahit walang ibang tao, kahit nandun siya sa malayong lugar? Dahil tunay na walang makakarinig na sino man ng tinig na ito ng muaddin, na tao man o hayop o ano pa mang bagay, liban na lang na ito ay sasaksi para sa kanya sa araw ng paghuhukom, na siya nga ay nagadan. Sasaksi ang mga ito. So hindi lang jin at tao ang sasaksi sa adan na yon, pati bato, puno, o ano pa man na inabot ng adan na yon, alhamdulillah. So sunnah na lakasan ng muaddin ng kanyang adan. Okay, natalakay na natin ito nung nakaraan doon sa pagtalakay natin sa adan. So pag mag-aadan, mainam na palakasin ang adan. Okay, ito ang sunnah sa adan. Hindi yung pinapahaba yung leeg. Yun ang itong tunay na sunnah sa adan. Hindi ko alam saan talaga nanggaling yung ano na yun. Yung pinapahaba yung leeg pag mag-aadan. Naalala ko na, may naalala ko bigla. So ngayon, paglalapat ng dalil, so dapat maingat ang tao sa paglalapat ng dalil. Kasi minsan, meron ako narinig na nagsabi na gusto niya raw mag-alaga ng tandang para lalapit daw yung mga anghel. Gusto niya mag-alaga ng tandang para lalapit daw yung mga anghel. Tama ba yun? Mali? Ha? Mali? Eh di ba tumitilaok yung tandang pag nakita ng anghel?
Oh, ba't mali? Bakit mali?
Tandang po.
Oh.
Ay, tandang na sabi.
So tama yun.
Diba?
Mali yun. <laughs> Kaya ngayon ano, pag maglalapat ng dalil, dapat pag-iisipan niyo ng maayos. So yung sinabi nung brother, gusto niyo raw mag-alaga ng tandang kasi para lalapit daw yung anghel. May hadith, oo, na kapag nakakakita yung tandang, di ba, ng anghel, tumitilaok. So hindi porke tumitilaok yung anghel, at uh, hindi porke tumitilaok yung tandang pag may anghel ay lumalapit ang anghel sa tandang. Okay? Magkaiba yun. Hindi sila logical na logically magkasunod. Okay? Hindi porke naunang nangyari ang isang bagay, siya na yung bung, uh, siya na yung ano, yung ugat ng isa pang bagay. Ito na yung ano, yung tinatawag na causation fallacy. Yung fallacy sa logic na inakala ng tao na porke naunang nangyari isang bagay, yun ang dahilan kung bakit nangyari ang sumunod na bagay. Okay? So hindi porke tumitilaok yung manok kapag nakita ng anghel ay lumalapit ang anghel kapag merong manok. Okay? Hindi yun ano, hindi yun uh, logical. Actually, sa Latin, sinasabi nga nila non sequitur, hindi ito magkaugnay. It does not follow. Kumbaga, walang kinalaman yung anghel sa manok at yung, yung tandang sa manok. Hindi, nalilito na. Walang kinalaman yung anghel sa tandang at yung tandang walang kinalaman sa anghel. Liban na lang na tumitilaok ang manok kapag nakita ng anghel. Pero hindi ibig sabihin na pinupuntahan, pinupuntahan ng anghel yung tandang. Okay? So ito, sunna na palakasin ang adan sa uh, kahit sa lugar na walang makakarinig ng iyong adan, alhamdulillah. So yung pagpapahaba ng leeg, oo, haba ang leeg ng muaddin sa araw ng paghuhukom, pero hindi ibig sabihin na pahabain mo yung leeg mo dito sa dunya habang ikaw ay nag-adan. Gayun din dinugtong dito ni Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, narinig ko ito mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad akhbara anna al-jinna yashhaduna yawmal qiyamati liman yasma'una sawta adan. Ang mga jin, sila ay sasaksi rin sa araw ng paghuhukom para doon sa tao na narinig nila ang adan mula sa kanya. Okay, so lakasan ng adan, inshallah, kahit walang tao doon sa lugar na kung saan ka nag-aadan. Pero syempre, katulad ng iba pang mga katuruan, Sa Islam, dapat makatwiran ang adan na ito. Okay? Dapat makatwiran. Anong ibig ko sabihin? Kung ang adan ay makakabulabog sa ibang tao, edi hinaan mo yung adan. Okay? Halimbawa, nag, nandun ka sa ibang lugar, nandun ka sa bahay ng lolo mo, nagadan ka malakas, tapos yung lolo mo nagulat, nabulabog, bumunot ng itak, akala niya kung ano yung nangyayari. Diba? Gawing makatwiran ng adan. At actually sa Saudi Arabia, nung nandun pa ako, nabanggit ko na ito dati, nagkaroon sila ng batas na kasi sobrang dami ng masjid doon, maraming masjid, minsan isang kanto lang yung pagitan. Nagpasa sila ng ordinansa na ang adan sa isang masjid ay hindi dapat maririnig doon sa kabilang masjid para hindi sila uh, kumbaga magkakalituhan o hindi maingay masyado. Kumbaga. Oo, sunna na palakasin ng adan pero gawin itong makatwiran, inshallah. Gawin itong makatwiran, inshallah. Noong COVID, yung pinasara lahat, pati masjid sarado, pati ito pinasara ng, ng munisipyo. Nung mga, may mga panahon na yung adan, walang microphone, walang speaker. So para hindi nila malaman na mayroong tao dito o hindi sila maghihinala o anumang katulad yun. Sa gawing makatwiran ang pagtupad sa mga turo ng Islam, inshallah. Sa sumunod ang mga jinn nga, so nakita natin dito sa mayroong mga jinn na nag-anyaya tungo uh, kay Allah. Pero syempre ito nga ay bihirang mangyari at hindi ito ang rule, ito ang exemption kumbaga, hindi ito palaging nangyayari. Kung meron mang jinn na magpapakita sa inyo at sasabihan kayo ng mga bagay-bagay, mag-aalok sa inyo ng tulong, huwag ninyong papansinin yun, yun ay demonyo. Ang mabubuting jinn, hindi sila makikialam sa mga tao. Hindi nila kayo tutulungan sa assignment nyo, sa project nyo, o tuturuan kayo kung ano English ng ganito, ganyan. Walang ganun na jinn. Liban na lang sa may kapalit at yun ay demonyo. Sa muli, tungkol sa ugali ng mga jinn o katangian nila, wahum fis salahi wal fasadi maratib. Sa mga jinn, generally, ini, inahati sila sa pagitan ng mga Muslim at mga kafir na jinn. Pero syempre, katulad ng mga tao, uh, merong iba't ibang antas din ng pagiging mabuti at pagiging masama ang mga jinn. Okay?
Yung hadith na kung naalala ninyo natalakay natin yun yung ano, yung yung sumap, sumapi siya sa isang sahaba kasi namatay daw yung mga anak niya kasi may sahaba na nagbuhos ng mainit na tubig doon sa isang butas at namatay daw yung mga anak niya. May mga nagsasabi na ang jinn na yun ay Muslim. Muslim yun, pero dahil napinsala siya, naminsala rin siya ng tao. So, ibig sabihin, yun nga, katulad din ng mga tao, pwedeng merong Muslim na namiminsala. Okay? Pwede rin naman merong kafir na uh, hindi masyadong mapaminsala. So parang tao rin ang mga jinn na merong kani-kanilang mga ugali, may kani-kanilang mga asal. May jinn din siguro na ano, mahilig maglaro. May jinn na antukin, <laughs> lagi natutulog. May jinn na tamad, yeah, may jinn na masipag. Basta kung ano yung tao, ganun na ganun sila sa kanilang, kumbaga, pagkakaiba-iba ng mga katangian. So sinasabi, faminhumul kamil fil istiqamati wattibah wa amal al-khair. So merong mga jinn daw na halos perpekto sa kanilang pagiging matuwid, uh, kabutihan at paggawa ng mabuti. Wa minhum man huwa duna dhalik, at merong iba naman siyempre naliban pa rito. Ibig sabihin masamang jinn. Wa minhum albalahul mugaffilun, at kabilang sa kanila yung mga tanga daw na jinn. So meron daw tanga na jinn at merong mga mugaffilun, parang ano yung yung makakalimutin, gano'n, o yung madaling maloko. Meron mga gano'n din na jinn. Wa minhumul kafara, siyempre merong jinn na kafir. Wa humul kathratul kafira. At katulad ng mga tao, na mas marami ang kafir na tao, mas marami ang kafir na jinn. Okay, mas marami ang kafir na jinn. So sinabi ni Allah doon sa Suratul Jinn, chapter seventy-two, verse eleven, Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'ika kidada. Kabilang sa amin ay ang matutuwid at ang iba naman ay liban pa rito. Duna dhalik, liban pa rito, ibig sabihin hindi matuwid.
Tunay na kami ay nahati sa iba't ibang mga grupo o iba-ibang mga sekta. Maaring ito ay grupo na panrelihiyon, grupo ng political o ano paman, at grupo ng maaring meron din silang iba't ibang sektor. Okay? Kasi nga kung paano ang mga jinn ay merong mga hayop na katulad ng paanong may hayop ang mga tao. So maaring merong jinn na merong iba't ibang mga pinagkakaabalahan. Sa mga tao halimbawa may magsasaka, may mangingisda. So maaring meron din ganong jinn. Sa mga tao may bakla, o malamang meron ding jinn na bakla na kumbaga iba-iba yung kanilang mga uh, pag-uugali at asal. Pero syempre hindi na natin nalaman ang mga detalye niyon. Ang nalalaman lang natin tungkol sa mga jinn ay kung ano ang may batayan sa Quran at sa Sunnah ayon sa pag-unawa ng mga scholar. At gayon din sa isa pang aya, doon din ito sa Suratul Jinn, verse fourteen to fifteen, Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. At kabilang sa amin ay ang mga Muslim, ibig sabihin may mga Muslim na jinn, at ang ilan naman sa kanila daw ay qasitun. Qasitun, mga hindi mananampalataya. Mga hindi mananampalataya. Faman aslama faulaika taharraw rasyada. At sino man ang nagmuslim na kabilang sa kanila, siya ang nakatuklas ng matuwid na landas. Wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. At ang mga hindi mananampalataya na kabilang sa kanila, sila ay magiging mga panggatong sa impyerno. Sa merong jinn na Muslim, merong jinn na kafir, at merong mga jinn na merong ng iba't ibang mga asal o ugali. Ngayon sumunod na tinukoy dito, tabi'atu syayatin, tabi'atu uh, syaitan, wa hal yumkin an yuslim. So, ang natural na katangian ng mga demonyo at maaari ba silang magmuslim? So katulad ng talakay natin nung nakaraan, nung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa Ukaz, sa nga uh, nabanggit doon sa hadith na nagkakagulo na raw yung mga jinn dahil marami raw nagbago, lalong-lalo na doon sa pag-akyat nila sa langit upang makinig ng mga pinag-uusapan ng mga anghel, hindi na sila basta-basta nakakaakyat.
Mula nang naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So inilarawan sila doon bilang mga syayatin at sila kalaunan ay nagmuslim. Okay? So ito yung karagdagang detalye doon, inshallah. So sinasabi, Atallahu al-jinna al-qudra alal imani wal kufr. Si Allah ay nagbigay sa mga jinn ng kakayanan na manampalataya at hindi manampalataya. Katulad na katulad ng tao. Walidhalika kana ash-shaytan abidan ma'al malaikati thumma kafar. Na dahil dito, sa parehong dahilan, si, si Satanas, si Iblis, siya ay dating sumasamba kay Allah. At sa taas ng kanyang antas, siya ay kasama ng mga anghel, pero siya ay nawalan ng pananampalataya. Si Iblis ay nagkafir. Falamma tahawwala ila al-kufri wa radiya bihi wa asbaha muhibban lisyar taliban lahu yataladdadu bi fi'lihi wa da'watu ilayhi wa yahrusu alayhi bimuqtada khubthi nafsihi wa in kana mujiban li'adhabihi. Si Satanas, dati siyang mananampalataya. Pero nga siya ay nawalan ng pananampalataya, tinanggap niya na ito at ito ay kanyang uh, minahal at siya ay naghangad na ng kasamaan at nagustuhan na niya na gumawa ng masama at tawagin ng mga tao patungo sa paggawa ng masama. Na ginagawa niya ito dahil ito na yung naging katangian niya na personal, ang kasamaan. Kahit pa nalalaman niya na maparurusahan siya ni Allah dahil sa kanyang kasamaan. Kumbaga pinangatawanan na niya ang kanyang kasamaan kahit pa nalalaman niya na parurusahan siya ni Allah dahil sa kanyang kasamaan. So sinabi ni Allah sa Surah Sad, chapter thirty-eight, verse eighty-two to eighty-three, Qala fa bi'izzatika la'ugwiyannahum ajma'in. Qala fa bi'izzatika la'ugwiyannahum ajma'in. So ito yung tugon ni Satanas nang sinabi ni Allah sa kanya na itatapon siya sa impyerno. Sinabi ni Satanas, sumpaman sa iyong kapangyarihan, tiyak na ililigaw ko silang lahat. Ililigaw ko silang lahat. So si Satanas ay nanumpa sa ngalan ng kapangyarihan ni Allah. Sa ngalan ng kapangyarihan ni Allah.
Illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Maililigaw na ni Satanas ang lahat liban na lang sa mga alipin ni Allah na mukhlasin. Mukhlasin, ibig sabihin silang mga hinirang ni Allah. Hindi mukhlisin, mukhlasin. Mukhlis, fa'il. Mukhlas, maf'ulun bihi. So, ibig sabihin sila yung dinalisay ni Allah, ibig sabihin sila yung mga hinirang ni Allah. So ang kaligtasan ng tao mula kay Satanas ay nakasalalay pa rin sa kapangyarihan ni Allah. Kung nais natin na mailigtas tayo mula sa impluwensya ni Satanas, ay marapat na gawin natin ang ating mga sarili na karapat-dapat sa pagliligtas ni Allah sa atin. So yun nga, sinabi rito, wahada yakunu fil insan. Maring mangyari rin ito sa tao. Fal insanu idha fasadat nafsuhu aw mazajuhu yashtahi ma yadurru. Ang tao kapag nasira na ang kanyang kaluluwa, nasira na ang kanyang kaluluwa at ito ay naging masama, pagnanasaan niya ang mga bagay-bagay kahit pa ang mga ito ay makakapinsala sa kanya. Wayaltaddu bihi, yung kasamaan na yun na ginagawa niya, kahit alam niyang nakakapinsala, kahit alam niyang parurusahan siya dahil doon, kumbaga gagawin niya ito, kumbaga magiging masarap para sa kanya ang paggawa ng masama. Bal yu'ashyaku dhalika ashkan yufsidu aqlahu wa dinahu wa khuluquhu wa badanahu wa malahu. Nang kasamaan na ito ay makakasira sa kanyang pag-iisip, sa kanyang relihiyon, sa kanyang ugali, sa kanyang katawan at sa kanyang yaman. Wa hasbuka an tata'ammal fi hali syaribil khamri wa syaribid dukhan. Sapat na para sa iyo ang makakuha ng aral sa mga umiinom ng alak at sa mga naninigarilyo. Fa inna hadainil uh, mashrubina yaktulani syaribihima. Tunay na ang dalawang bagay na ito na iniinom o ginagamit ng mga tao ay pumapatay sa mga gumagamit nito. Yung alak pumapatay sa umiinom ng alak at yung sigarilyo ay pumapatay sa naninigarilyo. Pero ginagawa pa rin nila ito. Ginagawa pa rin nila ito. Wayaftakani bihima. Sila ay kumbaga nagiging ano na, nagiging addict sa sigarilyo at sa alak. Wala yastati'ani minhuma khalasan illa bisyakkil anfus. At nahihirapan sila na iwan ang mga bisyo na ito, yung alak, sigarilyo, o kahit iba pa. Drugs, sugal, lahat yun ay mahirap para sa tao na iwan, liban na lang na makakaranas siya ng iba pang mga paghihirap dito. Nakaranas sila ng iba pang mga paghihirap dito. So ito yung katangian ng mga anghel na patuloy nating, ah, katangian ng mga jinn. So ito yung katangian ng mga jinn na patuloy natin na tinatalakay, alhamdulillah. So sa susunod, tatalakayin naman natin nga yung iba pang mga pagkakataon o iba pang mga batayan na ang mga demonyo ay maaring magmuslim, inshallah. Kasi lilinawin natin itong usapin na ito. Lalong-lalo na sa usapin na kung pwede palang magmuslim yung demonyo, yung masamang jinn, si Satanas ba pwedeng magmumuslim din kalaunan? So walang batayan na siya ay magmumuslim. Yun ang una nating batayan doon. Pero ang iba pang mga bagay na katulad nito, inshallah, ay hihimayin pa natin para maging mas malawak ang pag-unawa natin tungkol sa mga jinn, inshallah. So hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.